Sa wakas, oh, idol, makapamasyal din dito sa Laguna Lake. Sa Daungan.
Lot! Oh, may turista ako, ipapasyal ako.
<laughs>
<laughs> Ayun, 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 nasa siguro robot ayun. Ayun, ayun, nakatayo.
Ang lalim na ano, laking tinaas ng tubig.
Oh, sulong, oh.
Sumulong, nako. Ilang bagyo pa, nako, delikado na.
Wala na.
Babahain na ang ano, Santa Cruz.
Ayan, panghuli na isda, kung ano mo, ayan, nasa baba, tubig.
Saan?
Ayan, ayan, nakaumang, ayan.
O yun, ang mga tawag na ano, roborat ba yan? Ba't nakalutang yung roborat?
Oo, oh, sige wire, ayan. Panghuli na tilapia.
Oh. Eh, swimming pool dyan, buhay pa.
Oh, may alaga hito.
Ay, inilagaan. <laughs> Oh. Okay, kaway, oh, taga, taga, ano ko, taga Sagwan.
Piloto!
Piloto. <laughs> Yun, ang ganda. Ang daming kangkong, ano, ito mo ang kangkungan, oh.
Oh, ayan. Pwede ka mag-adobo.
Magsawa ka na sa kangkong dito.
Panggulay, pwede.
Kaya po mga idol, oh, kangkungan. Ang ganda dito sa Laguna Lake. Ito, roborat. Ayan, roborat.
Oh, ayan.
Panghuling isda.
Panghuli na isda.
Kaso, kaso parang nakalu nakalutang. Ano ko, nakalutang ba yan? Nakabaon?
Patong sa, ayan, sa bato.
Ah.
Yung sa pathway.
Dito ba, may mahuli ditong mga isda dito?
Tilapia.
At tilapia, mayroon dito?
Pero, meron din.
Mga dalag. Ah, may mga dalag din dito. <coughs> Ito, water lily ba? Nadadaanan ba yan dyan?
Oo, oh, ito tayo dyan.
Ah, nadadaanan pala ito. Kaya bang anuhin ng bangka yan? Ayun po, water lily, ang dami. Eh, kami dadaan sa water lily, oh. Ah, <laughs> ang ganit. Oh. Ang ganit, ano?
Oh, lusot na tayo.
<laughs> Ayun, Laguna Lake po, mga idol. Ayun, may bahay pa dun, oh.
Kubo yun, kubo.
Kubo. Kaya kubo yun, parang ang ganda pagka...
Kay Bigson yun, kay Bigson.
Ah. Ano yan, pag nangisda, dyan natuloy.
<coughs> Oo, oh, fish man, ano yan, hindi siya na tayo ng kubo.
Saan bang may mga ano lang hito dito? Kids, may kids yung mga hito.
Ayun, data natin, abay, ikutan natin.
Eh, yung huli na isda yun, titibog.
Saan nagtibog?
Ayun, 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 nananam sa yun, ayun. Ay, sa kanan na yun. Ayun, dalawa na.
Ah, yun.
Ayun. Kung malaki-laki sa gol natin, hanggang sa gitna tayo, maliit sa gol eh.
Kata ah, katakot lang ano mo eh, bangka mo, wala palutang ano. <laughs> Pag gumalaw ka ulit, tataob tayo.
Oo. Oh.
Ano tayong may nagbabangka? Wala pang nagsiuwi ngayon umaga ano. Madalang pa.
Dati, nung sila bo, sila, maliit pa si